Tampok ang iba't ibang aktibidad na inihanda ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pagdiriwang ng ikasandaan at dalawamput walong anibersaryo ng Unang Sigaw na inorganisa ng Provincial Tourism Office, gaya na lamang ng Laro ng Lahi, kung saan ilan sa mga inihandang kompetisyon para sa mga kabataang Novo Ecijano ang mga larong Patintero, Kadang-kadang, Sack Race at ang Palo Sebo. Layunin umano ng Laro ng Lahi na maibalik at maipakilala sa mga kabataan ang mga native na laro upang mapalakas hindi lamang ang kanilang mentalidad, lalo na ang kanilang pisikal na aspeto, at maipakilala sa kanila ang mga laro ng mga kabataang eighties na hindi na nila inabutan.
Ang layunin po nito ay maibalik natin uh, sa ating mga kabataan yung paglalaro. Yung, at gusto rin natin na bukod sa gadget ay magkaroon ng atensyon ng ating mga kabataan sa mga larong ito. Dahil uh, siyempre gusto natin mapalakas hindi lang yung mentalidad ng ating mga kabataan kundi ang kanilang physical na aspeto. Uh, kasi marami na po sa ating mga kabataan ang hindi alam yung mga larong ito. Kaya pinili po, uh, kinonceptualize po ito sa pangunguna po ng ating minamahal na Ma'am Cherry Umali, uh, na ito ay uh, gawing um, activities bilang uh, bahagi po ng pagdiriwang ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija.
Ang Laro ng Lahi ay isinagawa sa apat na distrito sa buong lalawigan. Sa unang araw ay ginanap sa Talavera National High School, sumunod sa San Jose City National High School at sa Nueva Ecija High School sa Cabanatuan at sa San Isidro Central School sa ikaapat na distrito. Nilahukan ito ng mga mag-aaral ng senior at junior high school. Ayon pa kay Cruz, nais ng DepEd Nueva Ecija na maituro sa mga kabataan, lalo na sa elementarya, ang mga laro ng lahi para hindi makalimutan ang kultura ng Pilipino at pagmamahal sa ating bayan.
Natutuwa din po kami na ibahagi sa kanila, na ituro din ng DepEd Nueva Ecija sa ating mga kabataan, lalong-lalo na sa ating mga elementary students, ang laro ng lahi. Ito po dapat hindi natin maging bahagi ng kultura natin na hindi natin dapat kalimutan bilang isang Pilipino na tayo ay uh, nagmamahal hindi lamang sa ating bayan kundi sa ating mga laro ng lahi.
Para naman sa mga kabataan, nagpapasalamat sila na naibalik at naipakilala sa kanila ang dating laro ng kanilang mga magulang at maging kanilang mga lolo at lola.
Masaya po kasi uh, ma-adapt po natin yung dati nilang mga laro na masabi, masaya po pala.
Masaya naman, sir, at naibabalik yung sinaunang laro.
Uh, for me po is sobrang thankful po ako kasi binalik nila yung tradisyon ng mga lolo at lola namin. Kami po, kami po sa panahon namin is hindi po kasi kami mahilig sa larong physical, more on e-games po kasi kami. So parang big opportunity po to para masabi ko na ah, kahit na Lumaki po kami sa panahon na ganito na puro, puro online, puro gadget, is ma-experience pa rin po namin yung mga physical games na siyang nilalaro ng mga dati naming lolo at lola.
Matatandaan na noong Setyembre dos hanggang singko, taong eighteen ninety-six, nang mag-aklas at magsagawa ng rebolusyon laban sa puwersa ng mga Kastila ang mahigit kumulang sa tatlong libong Novo Ecijano sa pamumuno ni General Mariano Llanera at pag-agapay ni na General Manuel Tinio at Pantaleon Belmonte. Sa mga araw na iyon, ipinakita ng mga bayaning Novo Ecijano ang kanilang tapang at kagitingan para makamtan ang kalayaan mula sa mga mananakop na Espanyol. Samantala, taong nineteen sixty-five naman, nang iproklama ang petsang Setyembre dos bilang special public holiday sa buong Nueva Ecija sa ilalim ng Proclamation Order Number four four four. Kasama si Jeff Gonzalez at si Jeremy Ramos, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.